O, di ba dahil pang snow, guys? <laughs> Mm. Ay, grabe. Layo tayo kasi baka mayroong umano dyan eh. O, di ba guys? Ako'y nagsusunog ng mga basura dito sa labas ng aming bahay. Ayan siya guys. O, di ba? Ang dami pa ring snow, napakalamig. Ayan ang snow. Oh. Ayan oh, nag-ano na siya. Wow. <laughs> Uy, idol! Master Worm, shout out sa'yo. Magpalitsyon tayo. Kaya nga, sarap magpalitsyon eh. <laughs> Kaya lang, di ko pa nahuhuli yung ating baboy. Nakawala. Li- linamig daw dito sa snow. Kaya ayan. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Patamsak naman. Marami pa rin snow dito, idol. Tingnan mo, oh. Grabe, no? Talaga naman. Hindi pa mawala ang snow dito sa amin. Miss you, sisi na busy. Miss you to, idol. Ito, nag-ano tami na naman dito. Malapit na ang March. Pag malapit na ang March, alam na this. Mabibisi na naman tayo. Ano ba yung pumutok doon? Lumayo ako kasi <laughs> natakot na ako ng dati naputukan kaya ako. Kaya ayun. Ayan oh. Tapos tingnan mo yung snow sa ibabaw ng bahay oh. Nasira, nasira na yung mga bubong dahil sa snow. Ayan oh. May mga butas nga. Naapektuhan din pala, no? Naapektuhan din yung bubong dahil sa mga snow. May butas, saan ka pa? Nandito ko sa Japan, nagsasahod ako ng balde. <laughs> Hindi nga balde, alam mo yung cooler. Binuka ko lang yung cooler. Yun, doon ko siya, ano, doon ko sinahod yung tubig. Ayan, nato, nasunog na, oh, grabe. Timtim na siya, oh. Tingnan mo, oh. Diba? Violeta Katakutan, shout out Sisikoy. Ayan. Ayan. Quick live lang ako. Kasi di ko kaya yung lamig dito. <laughs> Quick, quick live lang tayo guys. Kasi, ayun, nagliparan na yung ano, yung tag nito, ayan oh. Yung nasunog.
Liparan na siya. Ayan. Shout out, Tamsak. Salamat, sis Sisikoy. Violeta Katakutan. <laughs> Wow, grabe ang lakas ng hangin. Binabantayan ko kasi baka lumipad yung apoy ba. Ayan oh, ay naku, ano yan? Sana masunog na yan lahat. O, di ba? Sarap magsunog. Sino bang nakakamiss magsunog sa ano? Sa Pilipinas, di ba sa Pinas, ang sarap magsunog pag tuwing hapon para pang pambugaw sa mga lamok. <laughs> Sis Violeta Katakutan, kumusta na po sabi ni Master Worm? Grabe si ano, G, ang laki na no. Sarap hawakan si G ba? Pira usog ba? Pira usog. Ayun ba, wala na siya. Kaya lang naglipadan yung ano ba? Yung nasusunog. Wala pa naman akong sunglass. Kamapuwing yung ating mata. Ano to? Nag-i-snow ba o ano? Hala, snow pala ito. Akala ko yung ano ang nagliliparan. Napika ko dun ah. <laughs> Akala ko yung ano ang naglilipad, yung nasunog ko, snow pala. Ano ba yan? Snow pala siya oh. Eh! Shout out sa twenty million live viewers. May dumaan na dump truck kayo, no? <laughs> Ang laki. <laughs> Ayan, sa harap kasi kami na. Ayan yung pinutol na yung mga kahoy dyan, idol, oh. Wala, nakalbo na. Bininta namin. Bininta namin yung, yung mga kahoy dyan. Pero laking tulong kasi yung palayan namin, maliwanag na pag summer. Ay, grabe, ang lamig. Di ko kaya. Ah, di ba? Dito sa umaga, sunog ako ng... Di ba, yung pag tuwing umaga, yung dahon ng saging, dahon ng langka, dahon ng pili nuts. Malakas kayang ano yun, malakas kayang... Meron na namang dump truck, oh. Wow! Lalaki. Nasisira na sa kanila yung daan dyan, oh. Kasi ang lalaki ng mga dump truck, ang bilis pa nang magpatakbo. Akala ko itong lumilipad, yung sinusunog ko, snow na naman pala. Ay, grabe. Ay, Sisikoy, Luminada T V, <laughs> shout out. Oh, baka na-miss mo Sisikoy yung ano ha, yung magsunog ng basura sa gilid ng bahay. Ang lamig pa oh. Grabe. Huwag naman sanang malamig na ganito. Uy, tingnan yung kamay ko, oh, namanhid na. Namula na. Wala kasi kong guantes. <laughs> Bigla kasi akong napasunog dito, oh. Kasi si Mia, inuutosan akong may bibilin ako sa ano, convenience store. Sabi ko, sunugin ko muna yung basura bago ko aalis. Kasi baka maabutan akong gabi, hindi ko na naman masunog, di ba? O, di ba, Sisi Koy? Pag tuwing hapon at umaga, o, di ba?
Uh, ayan si Idol Master Worm. Nako, si si Kuya, laki na ni G. Grabe, asarap himas-himasin ni G. Ako'y, grabe, parang di ko kaya. Ano pa lang tayo, six minutes pa lang, pero di ko na kaya sa labas. <laughs> Umuulan pa ng snow, ayan oh. Patak-patak pala, oh, ayan oh. Kita nyo? Oh, snow pa. So, ayan ako yung magpapaalam na. Hindi ko kaya talaga, grabe. Quick live lang tayo. O, sino yung dumaan? Ah, natimtim naman na. Matitimtim na yan, oh. Wala na. Alam mo yung timtim, ma, mas, ma, madali na siyang mamatay yung apoy, oh. O, di ba? Yung mata ko, pumapasok na yung snow. <laughs> Sakit pa naman. Ah, di ba? Akala ko kasi kanina si Slumin, yung lumilipad, yung nasus- sinusunog kong mga papel, lumilipad na. Eh. Yung pala, hindi, snow siya, oh. So, ayan na kayong paalam na, guys. Salamat, idol, ah. Ako'y magpaalam na kasi hindi ko kaya sa labas. Quick live lang tayo. Hindi ko, tingnan mo naman tong ah, snow, oh. Grabe. Nag-snow dyan, dyan, di ba? Ano, idol? Oh, pwede na tong, ayan si Mia naglakad. Dito sa ano, wala na, oh, natunaw siya. Hmm. Di ba? Tunaw siya kasi binuldozer dyan. Pero sa ano, ang dami. Itong taniman namin to ng bulaklak. Tapos yung, anak, yung shoes mo. Change your shoes. Tingnan nyo, oh. Wala na siya. Ayan. Pero dito sa taniman ng farm, marami snow. Hindi pa yan, magpatak pa yan. Dito wala na siya, oh. Kalsada. O, di ba? <laughs> Wala na siya, oh. O, di ba? Ayun yung palayan doon, oh. Puno yung palayan ng yelo. Ayan. Ako ay magpasok na sa bahay. Dahil tugnaw na, grabe na ito. Hmm. Ayan. Aba, bakit nandyan yung fertilizer? Di naman yata dumating yung mag-check niyan. Sabi darating. Hindi naman pala. Ayan. <laughs> Alam mo yung pambuldozer namin, nakaready lang siya. Nakaready lang siya, ayun oh. Kasi, pag nag-snow marami, ayan, dyan siya oh. Buldoserin yan, bulldozer. O, di ba? Ganyan. Ito yung mini truck. <laughs> Oh, ayan. Ayun, bubong namin na wala na yung snow. Tapos pag nag-snow na naman, balik na naman. Ito yung fertilizer, sinasabi ko sa inyo.
Sabi kasi i-check to, wala naman dumating. Bakit may ganun-ganun pa, pa-check-check pa ba? Yan yung kar- karito na maliit. So ayan, God bless everyone. Salamat, idol. M B H R! Naku, andito pala si Sisi Kuy. <clears throat> Shout out. Ala, na ano itong baldi, oh. Napuno na ng yelo, oh. Nabilog na ba? <laughs> Ako'y magpaalam na, ang lamig, di ko kaya. Dami mo, Sisi. Ano ito? Ano yun? Halo-halo. Kaya nga eh, sarap maghalo-halo eh. Sa Pinas ang init daw. Master Moram, shout out, miss you mo, mustan, habi ni Sisi Kuy Luminada. Padala mo dito sa isa <laughs> Hong Kong. Nako! Pag pinadala siguro yan dyan, ano, natunaw na, no. So, ayan ako yung papaalam na. Grabe na yung kamay ko. Nangangatog na. Uy, Sis Annie! <laughs> Dumating si Sis Annie, andito. Uy, Sis Annie, shout out. Thank you, Sis Annie, ah. Master Worm, shout out, sabi ni M- M B H R. Ayan, kung siguro sila Kuya Bal, hindi nila kakayanin to sa Hong Kong nga walang snow, lamig na lamig na sila, no? Lamig na lamig sila doon. Sa isang taon nakaambon kami ng snow. Flixmas three hours. Ah, talaga? Isang beses lang. Buti pa dyan. Dito, nako, ang snow dito, gatao. Natunaw na nga yan, oh. Wala na yung padulasan ko tuloy dyan, oh. Pero mag-i-snow pa yan ng marami. Abangan natin. O, diba? Pero wala akong guantes. <laughs> Tingnan yung kamay ko, oh. Grabe na yung kamay ko. Tugnaw na. So, ayan. God bless everyone, ha. Uy, Sisi Koy. Ani, salamat ha. Master Warm Idol siya. Salamat. Kay Sisi Koy Luminada. Kay Violita Katakutan. Ayan. Ah, nani? Ba, naglaro si Mia, oh. Ayaw niya <laughs> magpakita, nagtago. Ayun. Huwag ko na siya ipakita. O sige. Kasi baka makita niya doon sa panoorin niya mamaya, mapagalitan ako eh. <laughs> Ha? Ayaw mo na magpakita. Nagtapon siya ng ano, gumawa siya ng bula-bula na ano, snow. Ayan. Ingat, God bless everyone. Thank you ha. Ako ipapasok na sa bahay. At di ko kaya tong lamig. Uy, Jesus, aba, may dumating na bisita. <laughs> O yan o, yung ate ko dumating. O, ba't nakatruck kayo? Ha? Yung ate ko dumating, ayan o. Anak, ay di, ora masayak tayo. O, ano yan? Nan, nanda sore? Binkyo. Nani?
なんか、あ の、ママがなんかさ、あの、このね、なんか、あの、タブレットっていうよりか、パソコンタブレットみたいな。
Nani sore? Ah, suka. Nani sun no?
なんかわかんないけど。
Yan pamangkin ko, oh. Naka, na, so, ate, di kami baba? Ayan, ay ako yung magpapaalam na dumating yung aking ate. Ay, silipin natin yung aking sinusunog kasi baka nag-apoy pa. Ayun. Mayroon pa siyang kunting apoy. Saan ang punta mo? Ba't nakabag ka? Ha?
Ano ka ba?
<laughs>
Wasang si...
Ayun oh, kunti na lang. Tingnan niyo oh. Ano yan?
Mga ko si Malaya. Di mo ko mag-video. Ang dala.
Baba, pati ikaw ayaw magpa-video. <laughs> Pati yung ate ko ayaw matala eh. Mga takot sa kamera kasi ito maganda naman. May nakatrack siya oh.
Kakaon.
Ha?
Ano ba
Ayaw ko kumain yan. Paborito mo yan?
Ha?
Ayaw niya magpa-video pero. <laughs> Kung, matamis yan, matamis.
Nagkawa ko.
Yan yung persimmon na drinay. Oh, tingnan nyo oh. Ay, mahulugan ako ng yelo. Ayan oh. Dinadry siya para lalo daw matamis.
Bada.
Ayan. Ingat, God bless. Great. Sabi ni Idol Master Worm. Ayan oh, baka mahulugan tayo ng yelo ba? Di ka pa makapasok. Kaya nga eh, <laughs> papasok na ako. <laughs> Pasok na ako, Idol ah. Salamat ah. Ayan no, tim-tim naman na yung apoy ko. Ay, yung apoy na nas- sinunog ko, kunti na lang oh.
Uy, uulan.
So ayan, maraming salamat. God bless everyone.
God bless.
Thank you. Love you all.
Bye.
<laughs> Ayan, God bless everyone. Oh, mayroon one hundred. How are you feeling? I'm feeling very, very cold. Because a lot of snow. Aba, English yun ah. O, ayan, bye-bye na.
Bye.
<laughs> Yung ate ko kanina ayaw magpa-video. Tapos, ano na siya. Hi, one hundred! Shout out sa iyo. Thank you for coming. Ayan, God bless. Bye-bye, ano. Ayan na siya. <laughs> Parang hapon, parang hapon na ris.
Ang dumi ko.
Ba nagsayaw pa? Oh. Sa kanina ayaw magpa-video ngayon. May sayaw-sayaw pag nalalaman. <laughs>
Sorry. Ah, dito.
Ah.
Ay, ano to siguro, oh.
Ha?
Mag, ah, ano.
Malubog ka dyan.
Tararara.
Mm, meron tayong model ngayon.
Ay, yung ano. May, ay, may sayaw na maganda.
Ano?
Uh, ay, may, alin niya dito. Mag, ano ko.
Huwag nang magtugtog, makapiright ako.
Hindi.
<laughs> Ano?
Nakaano naman ako.
Ganyan yan. Sa simula ayaw. Tapos, linalamig na ako sa'yo, ti. Bilisan mo.
Uli.
Huwag kang patugtog. Eh, mag-bluetooth ka.
Di, ano na ako, naka-bluetooth ako. Pa paano?
Magsayaw-sayaw ka lang.
TikTok naman?
Dawa pa.
Nag-TikTok ako kanina.
<laughs> Content mo ate mo. Kaya nga ito, di tuloy ako makapasok. Nangatog na tuloy ako, idol. Oh, ayan oh. <laughs> Alisin mo kasi yung bag mo kasi ang bigat.
Ano, ano ko naman, oh. Ay, di na lang.
<laughs> Ayan, grabing lamig.
Dapat alin na lang.
Eh, amo na yan talang agno.
Ah.
Ito na ka. Oh, si Miss Chocolate ko no. <laughs> Ito. Tinawag ka ni si Lomin. Dalian mo na, ti. Na, nilalamig na ako.
Ah.
Mm. Dali na kasi may naghintay sa yung viewers mo. Magsayaw ka eh. Pakinggan mo lang sa liri mo. Mm. Abay, inatake na. Mm. <laughs>
<laughs> Madulas.
Pag nadulas ka, bahala ka dyan. Ayan. I-screen mo na yan, sisi. Paano man? Hindi ko marunong. Mag-model-model na sa isang. Kaya nga, nag may tugtog siya, kaya siya lang naman nakakaalam ng sayaw niya eh. <laughs> Parang nakawala ng aula.
Tayo.
Buti na lang di pa ako umalis, no? Hmm. Baka makarating ka dun sa may sinusunog kong apoy, te. Parang papalapit ka ng palapit doon. <laughs> Hmm, tingnan mo, nandun na siya, <laughs> lumalapit siya sa may ano. Grabe. Mag-model-model na sa snow. <laughs> Ayan, may nagpalakpak na sa'yo dyan. <laughs> Ay, grabe. Hmm. Jesus, Marusip. Zumba <laughs> on ice. Kaya nga, nagsumba-sumba na siya sa ice eh. Siya lang naman na <laughs> nalukin. Kaya nga, si Slowen eh, di tuloy ako makain. <laughs> Ayan oh. With ano yan, with, <laughs> with apoy. Komedyante at masa... Oo, oh, grabe yan. Grabe yan, Sis Ani. Pag kunyari yan, ayaw-ayaw. Tapos kanina lumalapit <laughs> naman sa camera. Tapos ayan, nagpa-video pa tuloy. Hmm. Gana, ganahan siyang magsayaw-sayaw kasi siya lang naman nakakarinig. Hmm, ano naman kaya yan? Sa bahay niya kasi, hindi yan makaganyan, ano, Sis Ani. Pag dito lang yan sa bahay nagwawala. Kasi yung kanyang kasama doon, ayaw niyang mag ano-ano ba. <laughs> Ayan, binagsakan na tayo ng snow tea. Hmm.
Hmm.
Dapat may tugtog.
Huwag na nga, nak ikaw naririnig mo naman yung tugtog mo. Hmm. <laughs> Si Slomin, tingnan mo yung ate ko na nag, na, naluki na. Ate, Ate Lomin, check mo live ko kahapon, makilala mo ang special guest dancer ko.
Para parehas.
<laughs> So, ayan. Ayan, si Sis Lomin, bisitahin nyo rin ang ano niyan, ang channel niya.
Yusud, umusod ka.
Mm. Bakit? May pa, may pa abanti pa?
Walang linya yung tugtog.
Aba, ganun pala yun. Ti, ang lamig ng snow. <laughs> Ang lamig na. <laughs> Grabe to sis. Ay, kanina sis Lomi, nandun ka sa live ni Kuya Joey. Ay, inihingian ka ng ano, inihingian ka ng <laughs> ano tawag nito. Hindi lang ako nag-comment, pero tawa ko ng tawa. Sakto pa naman, doon ako sa C R. Ang tawag dito. Asan na nga yung red packet ko para may remembrance ako? Sabi mo, ano anya, pang sa two thousand thirty na anya, makatanggap mo. <laughs> Hindi ako nag-comment eh. Nag-video lang. Ang hirap kasi mag-type dito sa smartphone. Nahihirapan ako, sanay ako dito sa ano, sa iPhone. Kaya, <laughs> sige, sige. Di mo ginag-, ginagawa mo. <laughs> Tingnan mo yung ate ko, grabe. Para wala, naka, aatras tuloy ako. Bakit kaya? Di na ginagawa ate mo, sabay ka sa pagsayaw. <laughs> Kaya nga di giniginaw eh. Sige, sige, Master Warm ha, may anak na N B A, si Jay. Ano ni? Wakara na, ito mo niya ko. <laughs> May dumating na bisita, biglang na, biglang nahinto yung ate ko. <laughs> Wala na, ti, pumasok uli. Sa, diretso mo lang sayaw mo. Sis, bisitahin mo live ko kahapon, may special. Okay, bisitahin natin yan. <laughs> Grabe. Uy, te, pininitan ka na.
Okay, wari.
Tapos na.
Bye-bye everyone.
<laughs> Ay, ayan, pa, buti naman natapos. Salamat sa Diyos. Ayan.
No, wala ko.
<laughs> Inubo, inubo na daw siya. Inubo na yung ano natin. Sinipon na tuloy yung dancer natin, oh. Oh.
Nangilil ka rin ba?
Ha?
Nangilil.
<laughs> Ina, ina na na daw. Tawag dito, ayan, pinandar na niya, oh. Hmm.
Babalik na. Aray, kunang kata di siya. Ha? Nabingi, di ako narinig. Ako yung ipaalam na ako ha. Maraming salamat. Ay sayang pag di maka lahat. Anong kalahati si G maka kala, ano kalahi si G. Oo nga no, dapat may anak yun para may ano na pawisan na sa yelo. Kaya nga eh, ako tuloy ang linabig. Luki na. O, ako yung paalam na maraming salamat, Sis Annie, Sis Lominada, Ma Idol Master Warm, kay M B H R. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Kay one hundred Wooden Furniture. Wow, furniture yun ah. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Kay sino pa ba? Violeta Katakutan. Ayan, maraming salamat. Ako yung pagpapaalam na ha. Ano, puma- yung dancer natin, hindi na, inubo na. God bless, Master Warm. Ay, salamat, idol ha. Bye-bye. Love you all. Lamig, grabing lamig.